SportsFlash T V na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang
Sam Goodman nagsalita na. Update kay Casimero at ang kinita ni Usyk versus Fury. Pag-usapan natin yan mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So sa naging laban nga po mga ka-Flash ni Pound for Pound King at kasalukuyang Undisputed Heavyweight World Champion Oleksandr Usyk versus Tyson Fury, na kahit natalo dito si Tyson Fury ay hindi nga po maipagkakaila na panalo naman ito sa hatian ng kikitain, kung saan kumita nga po ito ng one hundred million U S dollar, habang si Oleksandr Usyk, bagamat siyang nanalo sa laban, ay kumita lang ito ng forty-five million U S dollar, na kung saan ang hatian nga po kasi mga ka-Flash ay seventy percent para kay Fury at thirty percent lamang para kay Usyk. Dagdag pa nga po sa report na sa naging bigating laban ng dalawa ay meron nga raw nasa mahigit twenty million katao ang mga nanood sa mga iligal na live streaming. Mapanood lamang ang bakbakang Oleksandr Usyk versus Tyson Fury. Hindi nga po ito mga ka-Flash nakakapagtaka dahil dito nga po sa Pilipinas na karamihan ay hindi naman afford bumili ng pay-per-view ay hindi maiwasan na manood lamang sa mga live streaming, makapanood lamang ng libre. Habang sa kabilang balita nga po mga ka-Flash, patungkol naman sa muling pagbabalik ni W B O at I B F number one mandatory challenger Sam Goodman sa Super Bantamweight Division, ay sinabi nga po nito na hindi nga raw nila hihintayin si pound for pound rank number two sa buong mundo at kasalukuyang undisputed Super Bantamweight World Champion na si Naoya the Monster Inoue. Nasa pahayag nga po ng kampo ni Goodman ay plano nga po nilang muling lumaban sa buwan ng July, at dahil sa hindi pa dito handa si Naoya Inoue dahil sa katatapos lang din naman ng laban nito kontra kay Luis Pantera Nery ay naghahanap nga daw sila dito ng makakalaban na mukhang ito nga po ang sinasabing John Riel Casimero versus Sam Goodman, na kung matatandaan nga po natin mga ka-Flash, sinabi na mismo ni Casimero na ang kanyang makakalaban ay malakas, undefeated at dadayo ito sa balwarte ng kalaban, na kung si Goodman nga po ito mga ka-Flash ang makakalaban ni Casimero ay talagang isang magandang laban ito na para nga raw sa venue ng bakbakan. Ayon sa kampo ni Goodman ay meron nga raw silang tatlong opsyon. Andyan ang bansang Japan, United States at Saudi Arabia. Pero hindi pa rin nawawala dyan ang bansang Australia. Nasa update nga po mga ka-Flash kay former three Division World Champion Angas ng Pinas, General Quadro Alas Casimero ay puspusan na rin nga po ito sa pag-e-ensayo para sa kanyang unang laban ngayong taong twenty twenty-four. So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon ay i-komento nyo lang sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The Sports Flash T V!
Sports Flash T V na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang boxing. Ito laging bago, balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan, mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita, talagang diin, bawal ang mahina sa loob ng ring. Merong pambihira, mga kamao na nagiging bida.